Hi mga kaibon, magandang gabi sa atin lahat. So ngayon nagpapakain tayo dito ng ibon. So ang gaganda ng mga ibon kapag sama-sama kumakain. So yan, meron tayo ditong visual Lutino Opaline, Sable Lutino Opaline. Yan yung mga kapatid niya, mga green opaline split ino. 6 link yan. At saka meron yan kapatid din na Lutino Opaline, yung split opa, split ino, 6 link cock. Doon sa gustong mag-project ng Sable Lutino Opaline, meron ako dito mga available. So meron ako dito mga pares na. So hintayin nyo na lang, itutuloy nyo na lang na mag-breed, mangitlog. Meron din dito na mga young. So kayo na yung magpapares. Meron din dito. Yung project yun ng mga Sable Lutino Opaline. So kung makikita nyo, meron kayong makikita na par blue, tapos yung isa bio par blue. So yun ay split ino, project po yun ng Crimino. Kahit ibangga nyo yun dyan sa ino na green series, lalabas din na yun ng Crimino kasi ino rin naman siya. So yung paresan niya, albino cock x Turquoise par blue Ewing split ino. So yun. Kaya doon sa magiging anak, kahit hindi nag-visual, split ino na rin naman yun. Although meron naman yun kapatid na visual na Crimino. So nasasalang ko na dito. Kung matipuan nyo, pwede nyong mapa sa inyo. So yun. Para kumbaga visual to visual na yung project nyo. Hindi na kayo mahirapan. So ngayon naman silipin natin yung project ko dito na Opa Pale Palo Dilute. So merong isang nag-visual, may parblong dalawa, hindi nag-visual. So yung nasa gitna, visual na red eye, di ko alam kung dilute yan kasi hindi pa gaano litaw yung balaybo. So sana mag-dilute pale palo opaline na siya. So hinihintay ko, ang tagal na pinagbibreed ko to, laging namamatayan. So ngayon, medyo natutukan ko, kaya yung tatlo nakasurvive. Yung isa na red eye, sana mag pale palo dilute. Para makabawi naman tayo, meron tayo ditong pang display sa ibunan natin. Although meron na akong mga naging pa-visual, yun lang hindi talaga nakasurvive ko ng sobrang init at saka hindi ko natututukan din minsan. Ngayon naman silipin natin dito yung paresa natin na project natin na Lutino Opaline. So yan, so bago nyo pala bubuksan, kailangan katukin nyo muna. So dahan-dahan kasi outdoor siya, so baka makalabas. So yun, meron dalawa. So yun, meron isang nag-visual na Lutino Opaline. So kapatid niya yung nasa unang kanina na Sable Lutino Opaline, kapatid niya. Ang galing nitong magulang nito kasi kada clutch meron siyang isang visual. So doon sa mga hindi nag-visual, split opa, split ino na rin naman yon kasi visual yung magulang. So dito sigurado Lutino Opaline na naman to. So yung isa, so ang galing. Dalawa lang Dalawa lang yung nabuhay. So di ko alam kasi parang tatlo to. So ito yung magulang. Diyan pala sa magulang kailangan tatambakan nyo ng pagkain. So yan dalawang yan kaya naman nabubuhay nila yung kanilang nagiging anak. So dapat tatambakan nyo ng pagkain para mas makakain ng marami. So ngayon naman meron tayo ditong for deliver. So complete setup, 6 pieces. 17 by 18 by 36 inches. So pasadya siya. Double AC type, gauge 14. So makapal yan. So pangalawang order na ng buyer natin. So papunta siya ng Dasmariñas, Cavite. So meron ng mga nest box. So kung meron kayong kailangan at gusto niyo magpasadya na malaking kulungan, i-message nyo lang ako sa ating Facebook page, Kaibon Poultry Supplies.